Tama po yung nababasa nyo dyan na mabilis ang pagluluto po ito pero napakasarap po niya. Kaya tara, umpisahan na po natin magluto. So binabad ko lang po ang manok sa toyo, suka at paminta. At pakukuluan po natin sa sariling pinagbabaran hanggang sa maluto po ang manok. Rin lang po natin ang manok every 5 minutes para pantay po ang pagkaluto. Habang hinihintay po natin maluto ang manok, tayo ay gagawa po ng french fries. Fresh potato po ito at carrots. Asin, paminta at turmeric lang po ang inilagay kong pantimpla. Optional lang po yung turmeric kung wala kayo. I-check po natin ang manok at ito ay malapit na rin pong maluto. Ilagay po natin ang maraming bawang at sibuyas para mas malasa pa ang ating ulam at lagyan din po natin ng ketchup. Ihalo-halo lang po ito at pwede na pong ihain. Sarili ko lang pong recipe ang pagluluto ko na ito. Kaya dahil masarap po ang kanyang resulta, kaya proud po ako na i-share sa inyo at pwede nyo rin pong gawin ito. Mabilis ang pagluluto pero masarap. Maraming salamat po sa inyong panonood. Follow for more.
Halata namang hindi ako gutom. Ang dami yung kanin ko.